So guys, nandito na kami sa stadium. Ay, si Pintis, guys. Oh. Ang artista ng Dubai. Say hi. Andun sila Jacob, ayun. Ayan, nakatakbo-takbo pa. <laughs> Dito sa kabila. Ayan guys, nandito kami sa stadium, guys. Ayun ang Lulu. Doon ako naligaw, guys.
Lulu?
Lulu. Doon, dito naman dapat. Ayun yung dalawa. Ayan. <coughs> Miss, saan po kayo pupunta? Hey! Where we go? Miss, saan kayo? Ang ganda ng shoes niyo ah. Ano ba shoes niyo?